Good afternoon, mga tropa. Dito tayo sa Bulo Dam. Magka-cast tayo. Pero may huli na tayo, hindi ko lang nabidyohan. Medyo maliit. Eto siya. Medyo maliit pero pwede na yan. Pinag-iwanan na ng tadhana tong ano na to. Ang mga mangingisda, araw-araw ang mangingisda dito. Dati. Halos wala na. Ang natitira na lang yung mga matitibay. Bulig, lukaok. Ouch! Lakas ng hangin. Saan-saan napapadpad yung ating pamain. Try ko mamaya dun sa side na yun. Tatawid ako dyan. Tapos pupunta ako ron. Baka meron dun. Maganda maglaro ng ating lure na nabili. Buy online, Shopee. Tayo natin gawin rito. Bakit tayo ng isa? Madagdagan pa, edi. Pulutan na. Nandyan lang yan, mga bulig na yan. Bali, naka 10 pieces na ako ng nakaraan dito. Bumalik lang ulit ako. Napapagod sa trabaho eh. Na-stress. <clears throat> Kaya ito lang yung libangan ko. Uy! Kinagat, kinagat. Mag-strike siya. Andyan lang yan. Andyan lang yan. Nawala, nawala. Kailangan pa nang bubulig kayo. Medyo malayo. Hindi nila kayo nakikita kasi ayaw kumagat. Medyo mabigat yung ating lure na to. 12 grams. Medyo madumi yung ating kamay at semento yung hinahawakan natin. Umalis ako sa site pagkayari ng aming trabaho. 4:30. Pupunta lang ako rito para mangisda. Balak ko kasi uminom mamaya. Shot, shot. Para mawala yung stress sa trabaho. At ang napakahirap na trabaho natin. Gumagawa tayo ng swimming pool. Nawala yung strike kanina. Ganda na sana. Pero maya-maya lang yan. Kakagat na yung mga jumbo dyan. Sana may mahuli tayo.
Ganyan lang po ang pagka-cast. Ika-cast nyo lang siya. Depende po sa lure na gamit nyo. Op, hinabol, hinabol. Ay, maliit. Napahiya yung maliit na yun, ah. Takot sa akin. <laughs> Ang liit. Dilis ata yun. Yan ang pagka-cast, guys. Ito, malakas ang hangin kaya naayon tayo sa hangin. Mahirap pag hindi nakaayon sa hangin. Bumabalik. Nakaraang gabi, punta ako rito hapon. Nakahuli ako ng limang piraso. Eh, may nangantyaw sa akin. Oh, strike. Strike. Hindi nadali. Oh, fish on. Fish on. Fish on. Fish on, guys. Okay. Second catch. Second catch of the day. Nabubulol ako, nanginginig ako pag nadadawihan eh. <laughs> Ang sarap na sa pakiramdam. Ang sarap sa pakiramdam ng dinadawihan. Ayan. Okay na yan. Marami kasi nangunguryente rito. Okay. Two.